What's up mga quiz, mga ates? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw papanoorin natin ang isang kababayan natin na may pangalang Joy Equivias na nagpag-compete dun sa isang uh, isa sa mga pinakasikat na singing competition ngayon at ito yung uh, The Voice. So nakipag-compete siya sa The Voice Germany this year. Uh, sumali siya and nag-perform siya sa through blind audition at ang kinanta niya ay yung uh, how you call it? I forgot the title. Uh, Symphony na very popular itong song na to para sa mga yung mga nanonood ng mga talent show because uh, this was uh, popularized by popularized popularized by uh, no other than Angelica Hill. So, hindi ko na ito patatagalin pa, papanoorin natin yung video at dito ibibigay ko ang reaction, opinion at reaction ko. So, let's go!
I've been hearing symphonies before all I heard was silence. A rhapsody for you and me, and every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing right to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. You hold me tight and I let go. Symphony. Like a love song on the radio. You hold me tight and I let go. I'm sorry if it's all too much. Every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. Will you hold me tight and not let go? Symphony, like a love song on the radio. Will you hold me tight and not let Go.
There you go! Napanood natin yung uh, performance ni Joy Equivias. So, uh, sorry to sa pagsabi ko kanina Esquivel to sa una sa introduction ko. So, it, it's Equivias. Um, okay, magiging honest ako dito sa reaction ko uh, regarding sa performance ni Joy Equivias. Um, uh, masasabi ko na nag-expect ko na mataas kay Joy Equivias sa performance niya because yung kantang Symphony, Symphony, agad-agad pumasok sa utak ko yung naging performance ni Uh, Angelica Hill sa America's Got Talent, and talagang napawaw niya tayo, hindi lang mga Filipino but every one, everybody in the world na nakapanood ng performance ni Angelica Hill, humanga talaga. So uh, yun. So kaya nag-expect talaga na mataas dito sa performance ni Joy Equivias. So and we saw na, well, kung i-compare natin yung performance niya kay Angelica Hill, malayo-malayo, di ba? Pero nonetheless, she has her, her own rendition or her own style ng song. Hindi man siya bumirit, na tulad ng ginawa ni Angelica Hill. Uh, she gave it a different taste nung yung, yung kantang Symphony, and I like it. Um, yun lang, sa may partang huli, medyo may napansin na ako na parang nag-struggle siya yung to, yung parang mataas na part ng song. But still, I can say na gusto ko pa rin yung performance niya. Um, uh, ito ang naman kailangan talaga naman sa The Voice is yung style mo, yung different style mo. Hindi not, not, not necessary na kailangan sobrang powerful yung boses mo, sobrang taas ng birit, di ba? Di ba kailangan mong mag, magkaroon ng st- sim, uh, different style para yung performance mo will be not as same as the other. Tulad nga ng ginawa ni no, ni K C Tandingan do sa, sa X Factor Philippines, di ba? Hindi siya peritera pero she was able to show yung yung talagang performance. And here I can say na uh, she really performed well, and this is the reason why apat na uh, coaches yung nag-turn ng chair nila kay Joy because uh, uh, meron silang nakitang or meron silang narinig na something different kay Joy na not necessary na bumibirit, diba? Nagwi-whistle, whistle, whistle, diba? So, yun yun. So, meron siyang nag, something different sa performance niya na nagpaangat sa kanya as a singer, as a performer, diba? So, yun. So, still, um, medyo, kahit medyo, um, sabi ko kanina, medyo na-disappoint ako kasi nag-expect tayo ng birit, birit, diba? Pero, uh, kahanga-hanga pa rin yung performance niya. She did it very well, pare. Diba? So, congrats kay Joy Esquivias, and and I'm sure um, uh, proud ang mga Filipino to to see you perform to sa The Voice, and um, diba?
Show the best of the Filipino singers eh. And yan. So hoping na itong si Joy will move forward to sa sing-off, sa knockout, sa battle round, hanggang sa semis, diba? Hanggang sa finals. Mas maganda nga umabot siya ng finals. So, yun. So, yun. So, I hope nagustuhan niyo yung performance ni Joy Equivias. So, <laughs> at kung nagustuhan niyo man yung performance ni Joy, please mag-comment kayo dito sa comment section. At kung nagustuhan niyo naman binigay ko reaction at opinion ko, mag-comment tayo dito sa comment section and I will read all your comments and I will try to read, uh, reply or mag uh, comment back to sa mga comments niyo. <laughs> Comment back, tama pa yun. Basta, mag-reply to sa mga comments niyo. So, yeah. Before I end this, this video, please don't forget these four things by watching my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channels. Ang Pinoy Talaga Channel, The Allansky Show, Proudly Promdi Vlog, Proudly Promdi T V, at The Madlang People Presents. Thank you, thank you very much. Have a nice day and bye-bye.